Ilom na. Uy, kay na kamera oh.
Sangin.
<laughs> Ako nga mga idol dati, di ba?
Okay ra man na mga idol kay nagmana na yan sa ano, papa.
<laughs>
<laughs> Natatandaan nyo mga idol, no?
Diyan sa ilalim, oh. Oo.
Pangsambuag.
Pangsambuag ra mga idol.
Waragot.
Oo. Na pangsambuag ki. Na oo. Sa Sa Yon, mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Oh! Are dire! Ha? Oh.
Iangat si birthday girl ah.
Dito kami sa Katong mga idol, magano kami ng salo-salo ni sa kaarawan ni Sam. Ayan siya mga idol, oh. Ah. Ah, hangit.
Ay mga idol, hiningal ako mga idol. Taas mga idol. Ang taas.
May dalang bit-bit sa cake oh. Oh, sinday mga idol, oh. Pag hi biday. Hi. Hi mga idol ba. <laughs> Gwapo! Na dire, dali na dire. Asa di ay? Yan, mga idol. Bali, dala namin lahat ng ano, handa namin dito sa Katong mga idol. Maglitson bili kami kaso alanganin sa oras ay.
Dapat tibit pitonon.
Yan na sila, papunta na sila dito. I-video ko lang muna sila para ano mga idol. Ah, galaw-galaw mga idol oh. Makuha ninyo ang galaw-galaw namin dito. Oh.
Sabi, suod motor mo.
Are ra ay. Adlok man. Ay, mga bata ba? Are, ha?
Isuod na to.
Oh. Na ay abi ko di mo basta min.
Ya, gipugos na kay ihatod lang na ni pulong na ba.
Ah. Oh. Ama sila dong.
Kisa na jacket.
Ay dito ka tuod silang dan.
Lakaw. Kani ba? Kisa na jacket.
Jiram.
Ha?
Adi ni ila.
Ah, di na ila.
Nagbag siya pa.
<laughs> Tanaw ra si Tang mga idol.
Ate Jiram.
Nagpambog siyang bag nga pang girl.
Nagpaibog sa itong bag.
Oh.
Abi kong induhan ni natagak.
Kinsa ba na?
Ba lagi to karsada man.
Di na mo ay.
Ni ko ba ay sa wala may blouse na tak ba sa ilahan na.
Biyakit.
Aw di.
Dala na dire.
Aw di pa hinuon.
Maglitson bili pa ta.
Oh.
Pakano mga bata una no?
Ah, di na. Kan na lagi.
Kasi mga idol, maglitson bili kami ngayon dito.
Di sulod motor mo to.
Tapos are ra dora na guro.
Gay kato dito siya.
Hadlok man ko na yung mga bata.
Ay, basagya baba diri ra.
Silang Dan. Dan!
Katutoy.
Naman to'y tubig dalunon day pa.
Ang tubig ba?
Kaya gida lagi nila.
Ha?
Gida nila.
Ta, let's go. Mga idol, di ara na akong motor eh. Ang yabi mang, nakuha nimo? Ha?
Asa man mag-agi ni Ramil eh.
La, la. Ah, na, diha, diha. So ayun na nga mga idol, punta kami sa Sapa.
Pasuot-suot magiglabong kay na video. Para makita.
<laughs>
Bot-bot Ramilo.
Bali, pasalamat nga pala ako kay Ate Jocelyn, no. Salamat eh, ha sa pang ano.
Yun ma'am, thank you, thank you ma'am.
Ako kita ko na motor kay kuanoy, kanang init.
Oh, ali.
Gasolina, wala ba gasolina dagat?
Bot.
Nana dahil sila Ivan Rodrigo po.
Yana.
Sila Master Dan nandun mga idol, tapos si Lister saka si Glenn di pa nauwi sa kanila mga idol, andun sa Isla Bansahan. Kaya oh, kabdaghan na sibaw ang agianan ng klases tao oh.
Ning aho ning lugar din mga idol.
Ah, sorry boss. Kurog lagi mi kay imuha ni dere.
Aho ning lugar pakaon ta mo panakon din eh.
<laughs> Mga idol, dito kami sa sapa lang.
Uyon ko ng mga panakon ron. Kay labo ni aning mga tao nga kuan.
Ayan na mo. Oh. Na naman lagi tao diha.
No si Kyle na.
Aw.
Aw nang iba unog ngahoy ba kani?
Na may kautok sa kahoy. Sa iti de. Na diha. Ah, si Green mga idol giubuyan.
Subay baha oy.
Ha? Sugbaha.
Bikin aw naman ni eh.
Ay nagdakag pa na ko po.
Wa. Aw si ay ba da.
Pamuktabok na ko pa.
Ang tabok.
Tabok.
Yan, dala namin yung anak namin dito mga idol para ano, maiwan naman.
Ay, da ulit ang motor rin ho kay hugasan.
Ah, ay lubog pa ko po eh. Ha, lubog.
Ano, gibaha ko na itong Huwebes.
Ha?
Gibaha ko na itong Huwebes.
Ayan mga idol, dito na kami sa sapa. Ha, ligo din si Tang lagi. Oh, iti mga idol oh. Oh.
Adtura ko ka dito ako po, boss.
Asa man?
Oh, boss.
Diha? Oh sige, diha ba ilalom.
Dugangin na dong. Kamay lagi.
Dala kahoy diri ah, si.
Iban?
Ay ban.
Mga hoy.
Kahoy.
Bawa ko pa.
Oh.
Dirita, diri ra. Anak, diha ra mo ligo ah.
Diyan na maligo. Diyan nga rin dong.
Shout out sa inyong lahat mga idol. Dito kami. Dito nilinis to ni Master dito eh.
Oo.
Kasi dito daw kami magtapok-tapok.
Oh, din eh.
Oh. Oh, dire, ara ra tarong.
Dire ta kay lando kayo dire.
Main na dire para lain na pod.
Nindot kayo din eh kay presko ag kuan ba?
Oh.
Kahanginan.
Bugnaw mga idol, oh. Bugnaw malina.
Bugnaw kayo kay may punuan sa kasir ako. Laki.
Ah, magtimpla pa may og kuan mga idol.
Din gituyo na mo ning kanhi kay ang mga engkantong bugoy among pakanon.
<laughs> Gaba, ilubog man dong.
Ha?
Mamana sana kami, mga idol. Sa channel ni Master John kaso ano, malabo.
Daghan na kahoy be.
Lisod kay may tagkahoy no. Lisod no.
Tigbuot ba kinobsan?
Bibi, bisag tiguang na, bibi gapon.
Ha?
Kinobsan.
So ayan mga idol, mamaya ulit update ko kayo mga idol.
Oh, mga idol. Dito na kami sa sapa. <laughs> Oh, ayan si Ate Zira tapos si Madam.
Yun. Yun mga idol.
Dara ako po, dako.
<laughs> Ayun si ano, asawa ni John.
Yung mga master, mga idol.
Tapos misis ko. Yun mga bata mga idol, nag ano, ligo-ligo.
Asawa ni Dad.
Dito tayo kay Pejo.
Tarong ang gusto na dong.
<laughs>
Tara,
Tarong ada.
Oh, dito si Master Ramilo.
vlog.
Tarong ada arang dita mag-graphics.
Tarong ada kay
<laughs> Ayun si Master John, nag ano, naghaling.
kapiray tarong din eh.
Naghaling. Ayaw, tumbi.
Ah, dito tayo. Ayun yung baboy mga master, oh, mga idol.
Di na baboy dan oy, pig.
Ano? <laughs>
<laughs> Istorya na mga idol kay mingawan ra ba nila nimo. <laughs>
Ayun yung nag-birthday mga idol, nandun sa malayo.
Oh. Tuwa, nagduyan-duyan sila sa malaking ano, bagon.
Bagon.
Malaking duhat.
Kuan ang kuan na mga idol. Kanang singa na ng bagon na oy.
Kuan, durian. <laughs>
Si mga durian.
Asa tayo karon?
Grabe yung tanglad mga master, oh, mga idol. Unsa man kanang litson bili?
Tangada.
Ah, umiyan niya.
Naya, kulot na anak.
May ano pala kami doon mga idol, may tawag ka do, may aha.
Wala lang dai masay. Basta ba rin?
Unsa man?
Tawag ka. May adobo kaming baboy, niluto ko na lang daan sa balay, sa bahay, tapos spaghetti tsaka salad.
Oh, adobo. May spaghetti.
Tsaka maglechon bili muna kami.
Oh.
Gutom na, paunahin na siguro namin mga bata kain mga idol.
Yan mga master, mga idol.
Eh mga idol ay.
10 kilo yan.
Oh, na iana ra na mga idol, pang cowboy cowboy ra ba?
Ah, basag plastic.
Asan tayo kagabi iya?
Ha?
Naam ta?
Ay kagabi eh.
Naam to niya, basan?
Sisi daw kami kagabi mga master.
Oo.
Asa na mabansan?
Oh.
Sinaog namin yung bangka kanina.
Na gwapo, kana ikay tahi gwapo ha. Ay di sa ay sa na gwapo.
Yan.
Mag-asin pa ta.
Oh, asin.
Oh, sige.
Ato pa man yung kamas-kamas ang asin.
Gay tayo na ang gaway so why palaman ah.
Kuha sa ng dahon gwapo be. Kaya asin na natin mga idol.
Asin ni daghan aron aslom. Aron
Ah, asinan. Ah, grabe yung
Asin
oh, asin ni dol kay aron
baboy mga
na natin mga idol.
og di mo
idol.
Di butang asa ron
asin na nimo na.
4 na kilo to mga idol. Taysa gwapo.
<laughs> Pati abi daw 10 kilo.
4 lang.
<laughs>
Di na maurot, di na maubos.
Akipon ning lastik, akipon mang lastiko nilhake.
Oh.
Ha?
Akipon mong lastiko.
Kuha, ay ikaw nagbutang.
Hintay ka na po'y kalaki ning tawa na mga idol hasta lastiko iakip.
Oh.
Ikaw nagbutang ana.
Nga. Diha naglaay na to ane pagkaogro ng guma.
Pakita.
<laughs>
Pakita ra ba sa mga idol ng among gihimo mga idol.
Oh. Ipakita na yung mga idol oy.
Asa mga dan? Ato atro ka oy.
Kaligo na mo dito ko mga bata mga idol, pinaligo lang namin.
Kali ko ko. Imong samad ha, basig na limatok.
Di na mo kuan basta sug ato sug.
At ano, ay.
Yon si Master John mga idol, oh.
Asus.
Unsa man?
Naghaling-haling na, ayan naghaling na.
Lagyan natin ng ano.
Basa.
Ako'y haling bay. Pakit unta mo kung saan paghaling.
Kabar malo.
Okay.
Plastic ay.
Ayan. Ikaw ra higot ani gwapo oy.
Lagi ako bahala na.
Oh.
At oh, ayo ato ra ligo kaw. Asa man sila?
Ahos.
Ala kaw. Tadami sangkap mga idol. Oh. May sibuyas.
<laughs> Cowboy mga idol, dali-dali to, dali-dali.
<laughs> Oh.
Sinsa na kayo ha. Sinsa na.
Odto na.
Oh. Iyan na ra na usa ka buok. <laughs>
Ayaw ko.
Oh, ana ra na. Oh, para maiba naman, no.
Oh, para dagko ba?
Oh.
Para tambok inig kon ba?
Oh.
Lingin.
Cowboy to mga idol, cowboy. Na.
Yung mga misis namin mga idol nagchismis ba?
Chismis sila mga idol ay. Lagyan natin ng ganito.
Siling haba. Urot ning ahos ya.
Ruta ng ahos.
Oh.
Ligo. Si Green yung nag-ano ngayon mga idol kasi may ubo. Tapos pinahilot ko yan.
Bago pag pilot ya.
Nagbay-bye na lang.
Bye-bye na lang siya doon mga idol. Oh.
<laughs> Nangubkobog ba to?
Si Green.
<laughs>
Nagkob na lang siya.
Agren, bawag mabulawan na, Gren.
Videohin natin sila mga mister kung ano bang yung chinichismis nila.
Hoy, di lagi mo ara.
Oh, unsa may chismis niyo ba?
Ah, Alom
Mga aom na mo ba?
Ay, mga ahom ko no mga idol.
ba?
Maoy nakapadag pagwapa na mo.
Alom ang
<laughs> Mga ahom daw, may nakabarag pagwapa mga idol.
Pakuha na sa mga arms now.
Tara, balik tayo dito mga idol.
May isda pala kami mga idol. Mag-ihaw din kami ng isda.
Oh.
Huwag nila tugan-tugan nga naay ambugan.
<laughs>
Na, daghan tag na sila.
<laughs>
Oh, private man mga idol, pero na private oy kay amo ara man na.
Aw, di ka lagom.
Private na uban. Dano.
Naday, nay ahom day sa bugan ni mga asawa.
Na, upat ka buok awom.
<laughs>
<laughs> O babae.
Kuno kay
Ay, jud kog binuangi Ramilo.
Hindi na ko angay sa istorya ha.
Hindi ko mo angayan ang istorya ha.
Oh. Iga agag daan kay upat pod.
Upat, upat nga tulo ra.
Ah, tulora. <laughs> Tulora lagi.
<laughs>
Basi ka oy.
Yan mga idol oh.
Oh.
Baga.
Diretso na to mga idol.
Ta, tibuok grabe oy, tibuok lagi.
Da. Ibuok ko natin yan. Tapos ipahigot natin kay Ramilo. Master Ramil mga idol.
Ngit-ngit man diri. Ano dito? Ay, dadigayag.
Unsa man eh? Unsa man nimo?
Ako diha master be. Ikaw diri master oh. Video master.
Ari na.
Oh.
Haling na
Ha?
Baga naman.
Ah.
Baga na. Yan, lagyan namin ng ano, tanglad.
Tanglad. Lemongrass mga idol.
Ya. Si Ramil bahala. Tama ng tanglad ko po eh. Oh, ihurot na eh.
Ay, sakto lang na.
Ha?
Nagsara na tangara.
Daghan ano?
Abi to ba?
Asa?
Sarap yan mga idol kasi may paminta ba?
Tapos, yun, eh ano na muna namin. No, update lang mamaya mga idol. At ito na mga idol, oh, update ko ka sa ginagawa ni Master Ramil, oh.
Oh, bulibod na.
Tsaka Master John, tsaka tatlong master pala to mga idol, oh.
Bulibod na, bulibod.
Huh?
Update mo sa ako ang
Tabangan kay basig mudagan mas labong tagbo tagbukod.
basig taka makabuhi unta ni.
4 kilo po yan.
Lisod pa kayo.
Maraming salamat ulit, ate. Ate Jocelyn, salamat talaga, te, ha.
Thank you, Ma'am Jocelyn.
Oh, maraming salamat.
Thank you, thank you. Thank you, ma'am.
Oh, salamat, te.
Busog na po mga pularat.
Eh.
Thank you, Ma'am Jocelyn.
Among galirongan kita sa Totoy.
Oh.
Thank you so much. Amping.
Ha?
Thank you, Ma'am Jocelyn. Thank you, Ma'am.
Oh, sige.
<laughs> Sis Jocelyn.
Thank you, Ma'am Jocelyn.
Oh, sige.
Thank you, Ma'am Jocelyn.
Ay. Ah, kao sa globe mga hello. Hambog sa iyang bag. Oh.
Bag, paibog
Ite.
Thank you, Ma'am Jocelyn.
bag.
Oh.
Thank you, Ma'am Jocelyn.
Abdi bag.
Ah, ayan mga idol. Si Bibi mga idol. Ano, pinabili ko ng ano, 1.5 soft drinks mga idol. Oh, wag hinay ra be. Oh, ito naliligo sila mga idol oh. Hinay ra be, hinay. Dito naliligo. Medyo malabo tubig mga idol. Si Green mga idol, may ubo yan kaya hindi ko pinaligo. Oh, yeah, shout out. Oh, sige, wala siya sa mode. Oh, ikaw Bibi. Happy birthday. Oh, pasalamat kay tita.
Thank you kay Tita Jocelyn at Papa Dondon sa pera.
Oh, binigyan siya ng ano mga idol. Ah, pera para walay labot sa ano ba? Nag-TikTok siya mga idol oh. Nag-video-video siya mga idol. Salamat Kuya Dondon. Salamat. Ayan, dito kami. Ito yung pagsaluhan namin. Ah!
Gamay ba?
Mamahaw taday.
Tang Diwatang
Katawang tanga.
Kuha.
Ramilo.
Sakto rang tahi ba po? Sakto rang tahi?
Katawang tanga. Pang, sagdi lang ko iyang bag, silver bag.
<laughs> Unsa?
Kaya pa. Sagdi lang ko ng
Unsa? Sige, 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 sige.
sige tang, sagdi lang og.
Daday.
Nya, pasagdi lang og bag nimo, silver bag sige.
<laughs>
Sorry.
Ano makaon na to.
Eh, tang-tang. Oh, tang-tang, tatatang. Ayan mga idol. Sana hindi uulan no, mga idol no. Sana lang. Wala si ano, Lester. Wala si Glenn. Si Tubin, wala din. Nandun sila, islaban saan sila. Piyesta kasi doon, mga idol.
Apason na mo, apason.
Malayo yun.
Tawang tang.
Apason to mga muklo.
Ah.
Mga muklo apason.
Oy, timo na lang mo diha ah. Masige gutom na mo.
Kay nako unti ay kay na ba kay
Timo na mo dan. Ha? Ito pala mga idol oh. Pakita ko sa'yo, pasilip, pasilip daan kay baka maguna-una na sila kaon mga idol ba. Op, salad. Ayan.
Yon. Ito.
Oo. Ito, kay Abli bebe.
Oh.
Up, uy.
Ay, rice.
Rice. Okay ano eh.
Ano to? Rice.
Oh.
Oh.
Wah, ganun pa rin. Dito, dito.
Ito.
Oh, ayan mga idol, spaghetti.
Yun. Ito. Ito.
Salad na kayo.
Oh, tsaka may adobong baboy, tsaka may cake kami mga idol.
Yun.
From Ate Jocelyn. Ayan mga idol oh. Tapos na siyang ihigot, ganyan lang mga idol. Tapos naghintay na lang kami na mag ano yun oh, baga.
Baga.
Tsaka ayan, kumain na sila mga idol oh. Kasi gutom na talaga mga idol. Launa na ngayon. Pinauna na namin sila.
Yan mga idol.
Oh, na din.
Kain tayo. Kain tayo mga idol, mga idols.
Juda, ukan juda, jiri na.
Oy!
Ha?
Ah, may linta daw mga idol. Nandun sila oh. Sila sa mga idol, oh. May linta daw dun.
Babaw.
Na ilang bitawon dire ra mo sa agagas.
<laughs> Kinsa kay napilitan?
Dili ba?
Ay, si Sam ko na, ay hila ko Sam.
Oh, napilit ang kalimatok.
Ini okay na ni.
Okay na ni ko po.
Oh, kuha una unang kuan bagay. Mawa nang baga.
Ha?
Nang kahuya,
Ang uling ana nasa ilalim. Ang uling nasa ilalim yung uling yan eh.
Baga kay akasya.
Ya.
Ah. Ay, ang uling niyan mga idol nasa ilalim. Kaya ang kahoy ko po, imo manggi padaplin.
Sarap na baga kay kayo eh.
Nga ni asa sa di na mo no.
Okay. Sige. Thumbnail be.
Mga idol.
Diyan maguling.
Salang na mga idol.
Thumbnail ko po, lingkod. Lingkod ko po.
<laughs> Ay, initas na nga.
<laughs> Ayan na mga idol, oh. Simula na kami.
Ha?
Lisod.
Butan na dan.
Diri pagtuyo ko.
Diri ka tuyok ba ba?
Diri.
Oo. Ana, ibali. Na. Kaon na mo diri ko na. Kaon lang po taon niya.
Pang.
Ha?
Patay mong bata pang kinadok si matok pang.
Dali na mo diri.
Balik mo labang.
Awa mga idol, oh. Natakot si sa mga idol, oh. Natakot siya sa linta. Ah, umiiyak si sa mga idol. Ah, nagilak-hilak man oy.
May alimatok ya.
Ha?
Ding to sila.
Ilang bitang ayaw mo diha. Tanawa.
Nga ko may alimatok.
Ah, ay mga idol, dinikita ng linta, umiyak. Ginamit ang ayaw diri kay laom na ay mga linta diri. Sa. Dali. Ansa man? Sa. Dali, dali baba diri. Kakuan na jud.
Dali na ba? Ilom na. Uy, kay ni kamera oh. Oh, gahi mag-o. <laughs> Ayaw sigsaba ba?
Iba na sa panang din.
Danlog kayo be. Hilom uy. Dako na hilak-hilak pa tanawa. Ikaw. Dagan ka. Ikaw. Asa man ka napilitan dapit?
Dini ato ah, dini.
Tanawa. Ikaw na. Ayaw diha.
Tara na, ikaw pa.
Hilom uy.
Pa, di na ko sila pa. Dangog kaayo, ingon pud sila nga kamot ra ng tao, may pilitan bitaw.
Yan, nadikitan sa nang linta mga idol, umiyak. Malaki daw. Dumikit sa ano niya.
Di pa ako kadali pa, pero wa may sakit. Pa.
Nawa, ikaw dikitan ka. Di ka maligo kay ubo. Di lagi be. Gilot ka ganyan be. <laughs> Iti may ilo.
Ay, kay
Dire ra lagi oh kay way dili lagi tabunan ti para kanang sogra ba. Para way linta. Birthday na birthday umiyak.
Ano sa man to?
Pilitag linta.
Ay ay.
<laughs> Hilom na sam oy. Ulawa pud ana oy. Wala naman, urot naman to.
Nawa na, wa na ni matoy, ganina ra to, limatok. Mama pud kay ganina kalimatok ning bilang.
Ha?
Si Inday.
Imo pa tong gikuha?
Ha, Mas Inday.
Bugal jud Sam. Oh, di.
Ay, nakatinga to limatok kinsa ni putian ni Saka.
Balaka makatay mo imong.
<laughs>
Balaka makatay mo anak nga.
Abit niya kabaw ba?
Gulit mo to kalimatok.
Sige siya si.
Sam, hilom na Sam. Hilom na Sam.
Yan na doon limatok, di man na makamatay na limatok.
Good.
Hilom na isa ni. Isog diha kay nay kawayan.
Wala sakit ang limatok oy. Sakit ang limatok. Tanawa, wa ka sakit ang hublo, ang hublo.
Tanawa ang likod ana mabi.
Wa na eh.
Sakitan jud ka blong.
Limatok din eh kay.
Gina bitaw ayaw atog lawom. Ato jud sa lawom.
Di na dito, limatok dito, na limatok dito.
Basta first time mga piltan, makahilak. Ako guilty pa.
Ayan mga idol. Nilagyan namin na yan ng ano mga idol, patis tuyo.
Pula na.
Limatok.
<laughs> Ako nga mga idol dati, di ba?
Okay ra man na mga idol kay nagmana na yan sa ano, papa.
<laughs>
<laughs> Natatandaan nyo mga idol, no? Nagmana yan sa papa mga idol. First time yang ano mapiltan. Pero susunod di na.
Eh, sabi ko dyan lang oh, sa umagos ba? Maagos sa tubig kasi wala yung linta, basta ganyan.
Oh, walang linta basta agos.
Umagos. Doon sila pumunta sa medyo ano mga idol, parang pundo na tubig
Oh,
Mamoy taga pahawak.
na.
daghan kayo ng limatok diha mo man sagmanan diha.
Oo.
Taga pahawak no.
No, na limatok diha. Na may limatok na libro. <laughs> Na basta dihang na nanagilas tubig.
<laughs>
Mauha.
Tao na mo, baka na mga bata mabi, una ma.
Oh.
Ay gutom na na.
Ikaw te.
Itong litson bili mga idol, mga ano to, isang oras pa, alas 2 ba mga
Isang oras pa yan. Sige na, kao na. Okay na eh.
Oh, okay na ko na, na ni.
<laughs> Okay na na, hindi kami magdungan mga idol. Okay lang yun.
Oh, pwede ra di magdungan.
Kasi ano, ay, mga bata ba.
Gutom na ba?
Nagleggings unta ka? Ah, di man magleggings nga. Na may leggings unta. Sige na, kao na mo. Kao na mo, te.
Wa siya nag-expect na nailimatok.
Magsaro mate.
Oh, sige na, sige na. Abli na lang sudan ma. Okay na. Oh, na, bili lang mo.
Munang ta sa ta.
Ah, sige, sige. Happy birthday. Ay, sige, sige, sige.
Okay.
Sige. Sige, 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 day, sige, day. Ikaw day dyan. So, sige, sige. Kanta ko na, day. Sige, sige.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kanta, bro.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, Sam! Happy birthday, Sam! Umiyak sa sasaya.
<laughs> Oh, sasaya, umiyak sa kuan.
Umiyak sa saya mga Lita.
Linta. <laughs> Kataw iti, kataw iti. <laughs> Hilom na bi. Hilom na bi.
Nyatable na yung cake.
Hilom na, okay na, wa naman good.
Blow, blow sa blow. Da, pila ra ba itong limang.
Oh, ang cake niya mga idol oh. Ayan oh, galing kay Tita Jocelyn.
Ito. Madaghanag nga naman. Hala!
Ayan.
Nalanay naman pa.
Uy, hala, nalanay na. Wala bang guy kuan?
Oo, amang
Burn out mga idol.
Oo, burn out.
Burn out.
Oo, nalanay.
Ayan na oh.
Oy.
Ipatubang sa drima. Nalanay na mga idol oh. Na-melted na siya mga idol oh.
Kaya nga.
Na-melted siya.
Ni araba na.
Oh.
Ganina ra man gud.
Ano na lang?
From Tita Jocelyn yan.
Unsa man? Aman di ah.
Oh, ito na yung slice pang.
Na-melted na siya mga idol kasi yung burnout sa amin sang araw. Mula pagbili namin sa ano Goldilocks, ano na siya? Wala silang ano doon, walang kuryente.
May kandol eh.
Yun.
May icing.
Kaya ganyan. Hanggang ngayon mga idol, burnout. Isang araw kasi burnout sa amin yung araw na to. Kaya wala, hindi din ako nakalista ng shout out mga idol kasi burnout. Lagi na burnout dito mga idol.
Baso.
Sina, kaano mo, kaano na. Paka na mga bata na.
Kinat na.
<laughs> Ipaakag linta mga idol. Paita. Gila na man na.
Wala na sa kuan sa ba. Ay mo kali sa limatok kay kanang limatok di na kapantay tao, gamay ra na siya. Mupilit na na siya kay limatok gyud.
<laughs>
May limatok di pilit. Basta limatok, limatok gyud na siya.
Tilawa pug tao kay kanunay nakabaw.
Kanang malimatok mga idol, takot niyan kay Ramil.
Ay, hadlok na. Tayon ko limatok kay natong ko gina.
Tayon.
Ah.
Burot to, burot naman no.
Ah, burot.
Ayan mga idol.
Ah, boto.
Buto mga nagwapo.
Na, boto.
Tama, kanang tunga.
Kum na oy.
Tunga.
Kine.
Kan tunga. Tunga.
Kine.
Wala pa na, ayo ayo. Wala pa na, hilaw pa na.
Di pa paano bakar ni mabutod? Ana, dere dyan. Apa?
Ah, tagam. <laughs> Tagam.
Ina may limatok dire.
Ha?
May limatok.
Oo gani.
Ya, gani awas la pilte kay agas man.
Okay.
Dito pundo ng tubig dito.
Dito ang daghan kay limatok dito ah.
Ay, nandito na silang Justin Malo. Pinabalik ko yung isda kasi. Naiwan yung isda.
Dire dan dire.
Yan, na-melted ang cake ni Sam.
Yan, kinat na ni Tiziram.
Na-melted na.
Lami ara ba ng kuano? Icing na.
Sayang.
Hmm.
Akan ano na, makauma na.
Oh, kaon siyempre ya. Lami kay ni. Sarap kayo. Dala nga.
Sina, baka na sila ma.
Idol, abot na kami. Kuha may isda.
Naiwan yung isda mga idol sa bahay ba. Wala ba ka na ibaho? Ilagay namin sa ref mga idol tapos bugnaw pa? Bugnaw? Isog ba ta na daan? Ikuan dito dong ka? Ha? Oh, dito sa gilid ko pa no. Patay asin. Oo.
Tara, maasin na.
Asa man sa iban mo ka kay be?
Ha?
Lami day gyud.
Lami lagi na.
Dito madam, kaya agas-agas ito.
Ha?
Agas-agas ito dam.
Ay gani.
Agas-agas ito namin ito. Wargot.
Ma'am Jocelyn, thank you.
Melted cake.
Lami ah.
Dito na yung ano.
Sige na mo, sige na mo. Ma, mga bata, ma. Bibig rin mga idol nasuko sa akin. Nagalit siya sa akin. Hindi ko pinaligo. Ayan yo. Isda mga idol, 2 kilo yung ano ko. Hindi na ano, hindi na banlawan. Hugasin diri sa padong. Mga idol. Kaon siya. Wala sa lang diligo dong ha. Ha, na la lain mo init ka. Hilot ra ba kang lula? Na.
Shout out to, shout out. Shout out to, pasalamat. Hindi siya mga idol. Mga idol sila iti. Oh, pangagda.
Kain tayo mga idol.
Kaon. Okay, pangagda ti.
Kain mga idol.
Okay, gutom na sila mga idol.
Luwag ni kanang luwag sa lutong gamitan.
Nalit kasi kami yung punta dito mga idol kasi ano, nagsamba muna kami. <laughs> Kaya tapos nun, ayun, pumunta kami dito. Ayan o. Yan, malapit na siya mga idol. Saka yung isda oh. Asin. Na. Sa gilid-gilid lang ibutang.
Mga idol, kain mga idol. Salamat Ate Jocelyn. Birthday sa nakasama pala mga idol.
Ay, pilitan sa limatok.
Ayun, nihilak ba siya?